Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-TH, at muli po sa oras na ito ay muli kong ididemo itong long range locator triple antenna na napusuan po ng ating isang ka-TH. Mula po ito sa probinsya ng BUKIDNON at isa po ulit ka-TH natin ang pumuso dito sa long range locator triple antenna. Isa po nating kababayan. At ito ka-TH, muli dito mo ilalagay yung bala. Yan, dito, dito. Diyan mo ilalagay yung bala. Kung ano yung bala o gold na iyong nilagay, yan din ang hahanapin ng ating locator. Ito ay pang long distance. At dito ka-TH, kung babalahan mo ng silver, silver din ang lulocate ng ating triple antenna. At ito naman, kapag natapatan ang ating target at naituro na ng ating triple antenna, kapag iyong natapatan, ito naman ay kusa na siyang iikot. At ito ka-TH, muli, ang aking ibabala ay itong 24 carats na gold. Ayan. E dito ka-TH, dito ilalagay. At ang pagsasarado nito ay huwag mo nang pakasagad yung pinakang incap niya. Ayan. Okay lang, basta huwag lang malaglag yung ating bala para hindi madasik yung ating receiver, lalo na kung malalaki yung ating binabala. At siyempre ito ka-TH, muli pa rin ay aking ilolocate itong 24 carats na necklace. Ayan. 24 karat na necklace. At siyempre, sa paglulocate natin mga ka-TH, ay ito ay ating ilalagay sa plastic. Ito. Para malaman natin ka-TH kung gaano siya kalakas lumukit, kung napipick up ba niya yung nasa plastic na gold na ating hinahanap. Ayan, ka-TH. At muli ay aking bubuhol. Yan. At dudublihin pa ito natin ka-TH. Yan. Ito na yung ating 24 carats na gold. Yan.
Ito na ka-TH. Kung malulukit yan ng ating tripole antenna. At syempre dito ka-TH, muli pa rin ay ilalagay ko ito sa bote. Yan. Bote ito ka-TH. Papasok ko ito dito. Yan. At pag pinasok ko ito mga ka-TH, kailangan dito ay lagyan ng plastic. Ayan. Plastic. Para siya ay walang singaw. Ayan. Ito na ka-TH, yung ating ilolocate na gold 24 carats na necklace. Ayan. Gamit naman yung ating bala na 24 carats din na gold. Ayan. At ito ka-TH. Ayan. Muli na po ay nasa loob na siya ng bote yung ating gold na ating ilolocate. At ito ka-TH, yan. Gamit itong long range locator tripole antenna na may bala na yan ka-TH. At siyempre ka-TH, ito ay pagkapahaba nyo ng antenna ay dahan-dahan lang. At pag-aralan nyo mga ka-TH kung paano magpagalaw po ng ating long range locator tripole antenna. At sa mga baguhan po sa paghawak ng mga ganito klaseng gamit, yan po ay lagi nyo pag-aralan, lagi nyo gamitin, oras-oras, lalo na kung kayo walang ginagawa. At sanayin nyo mga ka-TH, at napakaganda yung mga ganitong klaseng locator kapag natuto na kayo, lalo na kung kayo na mismo ang magbabala sa ating pong locator. At nakakasigurado kayo na ang inyong ibabala ay gold, ay gold din ang mahahanap ng ating tripole antenna. At ito ka-TH, muli ay itatry ko na kung madidetect nga ba o kaya pick upin yung nasa bote na ating 24 carats ng gamit ang tripole antenna. Ayan. Ito ka-TH, muli. Ayan. Ito po yung napusuan po ng ating isa ulit kababayan mula po sa BUKIDNON. Ayan. At ito ka-TH. Ayan. Yung pa rin ang Ayan. Nilolocate ng ating tripole antenna. Ayan. At ito ka-TH. Ayan. Ayun, pick up pa rin mga ka-TH kahit na nasa bote. Ayan. Ayan, ka-TH. Muli, ay kaya pa rin locate yung nasa bote na 24 karat. Ayan. Ayan, ka-TH. Ayan, ito pa rin ka-TH yung nilolocate ng ating tripole antenna. Ayan. Ayan, ganun siya kalakas. Ayan, at susubukan ko naman ka-TH na ito ay lapitan. Ayan. Ito po yung ating target na nasa bote na binalot ko na ng plastic. Ayan. Ayan. At ito ka-TH, yung iyong napusuan, tripole antenna. At ito ka-TH ay subukan ko lapitan, tatapatan kung ano yung magiging reaction po ng ating tripole antenna. Ayan. At kapag natapatan niya ka-TH, yan ay kusa na siyang, yan, iikot. Ayan, ito ka-TH, nasa bote. Basta ito ka-TH ay matapatan. Ayan. Yan ay kusa na siyang iikot. Ayan.
Ayan, nag-iipon na siya ng frequency. Ito ka-TH, ito. Basta siya ay tumapat sa ating target. Ayan. Ito na. Ito na ka-TH, yung iyong napusuan. Tripole antenna. Ito na ka-TH. Ayan na. Umatake na. At ito ka-TH. Muli. Ayan. 45 degrees. Ayan, 45 degrees mga ka-TH, yung ating tripole antenna. Sa paglukit po ng ating, ayan. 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 Ayan ka-TH. Ayan. Ayan. Ito pa rin. Ito ang kaliwa. Ayan. At mga ka-TH, lalapit ako ulit. Ayan. Ito yung ating target. Kapag natapatan, yan ay kusa na siyang iikot. Ayan. Ito ka-TH, ito. Yung ating target, ayan. Ayan. Target natin ito ka-TH. Ito na. Kung gaano siya kalakas. Ito, ayan. Ayan na. At muli mga ka-TH, ito po yung long range locator, tripole antenna, pang long distance. Kung ano yung ibinala sa chamber na ito, ay yun ang hahanapin po ng ating locator. Kung magbala ng silver, yun din silver din po ang hahanapin. At ito ka-TH, huwag mo na itong i-adjust. Yan, huwag mo na siya adjust. Pwede man, hanggang dito lang. Huwag mo na siyang pahabain ng dire-diretsong paghaba. At ito ka-TH, hanggang dyan lang yung ng antenna, pagpapahaba. At ito naman, dandahanin mo na paghila. At muli, maraming maraming salamat po sa atin pong mga ka-TH, mga kababayan. At <clears throat> kung kayo man po ay pupuso sa locator ko na aking ginagawa, message lang po kayo sa aking messenger, ka-TH Bopil. At ganoon na rin po. Maraming maraming salamat at mabuhay po kayong lahat, mga ka-TH.